Magkano buko mo? Magkano buko mo, te?
Ten lang.
Ah, forty-five. Yan, bili ako ng buko. Suportahan natin ang ano, small business ng ating mga kababayan, guys. Dito to sa ano, Barangay Palanan sa Dian Street, you know.
Uh, Enrique.
Oh, ito yung paligid, guys. So dito, oh, malapit sa bakery, bakery yan dyan. Palengke dito, tapos simbahan dyan sa likod, oh, simbahan. Ayan, binubuksan na ni ate ang buko. Alright, ang gandang klase ito, ah. The best yan. Ayan. Wow, fresh na fresh. Hmm.
Ito maganda to. Oh.
Hmm, magandang klase.
Oo.
Ayan. Ganda ng panguha mo ng ano, te, no?
Oo.
Hmm.
<laughs> Sungay.
Sungay, ay sungay ng kalabaw yan, di ba, te?
Oo.
Ah, nabayaran na natin, guys. Magkano, te, te?
forty-five.
forty-five.
Uh, salamat.
Yan, sa'yo na yan, te.
<laughs> Maraming salamat.
Ah, welcome, te. <laughs> Kaya, te.
<laughs> Maraming salamat. <laughs>
Kaya nyo, te, pagbalik ko, dagdagan pa natin yan.
Oo, sige ho. Salamat lang.
Yo, te, God bless, te.
Sige.
Kaya ko to inumin tong buko ni ate, guys, itong sabaw kasi pag-uwi ko sa bahay na lang dahil, dahil andun yung brother ko, painumin ko din ng sabaw ng buko. Oh, hati na mga insan. Ano, pa, ano masabi mo? Masarap, panalo, panalo ba? Uy! Panalo nga! <laughs>